Marami pong nagtatanong sa akin mga busing, paano daw po humina yung gatas ng isang inahin o ano mawad ng gatas. Ano daw pwede iturok sa inahin para bumalik yung gatas ng isang inahin. Ang ginagawa lang namin dito mga busing, nagiging experience lang namin to ha, na kapag humina po yung gatas ng isang inahin, ang ginagawa po namin, didinisiin po namin. Ito po yung gamit ko na karayom pang DCM yan. May hose po yan. Dito po yan iturok sa tinga. Dito yung may ugat na to. Yan, dyan po yan iturok yung karayom na to dito sa tinga. Pero itong karayom na to, luma na to, hindi ko na to ginagamit. Anuhan ko lang sa inyo mga busing, kaya para marami po kasing nagtatanong sa akin kung paano daw magturok ng DCM sa tinga. Ang ginagawa lang po namin dito sa ugat na to, itusok lang to yung karayom na to sa ugat. Tapos ngayon kapag lumabas yung dugo dito, dadaloy na dito sa may hose, saka mo ilalagay yung DCM dito sa hose na to. Yan o, may takip po yan, yan o. Diyan mo ilalagay. 50 ml na DCM, 2 ml na oxytocin. Tapos ito yung gamit ko na DCM. Yan. Ito po yung na DCM ginagamit ko. Experience ko lang to mga busing ha, pag DCM sa mga inahing baboy, tsaka para bumalik po yung gatas sa isang inahin kapag mayroon siyang anak. Ito po yung ugat na yan, oh. Nakita nyo yung itim na yan. Itusok nyo po to yung karayom. Tapos ngayon kapag matusok nyo na po yung karayom sa tinga na may sa ugat, dadaloy na po yung dugo. Hindi po pwede na magdi-DCM tayo na hindi po dadaloy yung dugo dito sa ng ano na to, hose. Importante talaga dadaloy mo ng dugo para malalaman natin na pasok talaga yung DCM doon sa ugat talaga. Kasi dapat nakatali din yung inahing baboy para hindi siya gumalaw. Tapos pag tapos yung DCM, babalik na po yung gatas. Makita nyo dito sa didi, tumutulo-tulo na po yan yung gatas. Yun lang po nga busing ha, nung nagiging experience ko lang po dito sa pagpa-farm. Meron po kasi akong full video kung paano po talaga mag-DCM, kaso lang matagal na po yun. Eh, isang beses lang po kasi kami nagdi-DCM kasi nung nagkataon lang po talaga na mahina yung gatas ng isang inahin, kaya ginawan ko po ng content. Pero kung magdi-DCM po kami dito kung paano po talaga, gagawan po namin ng content kaya para malaman nyo po mga busing. Yun lang po mga busing, salamat. Nag-comment dito si ma'am mga busing. Doon siya nag-comment sa nanganak yung inahin namin ng 23 piraso. Tapos 19 lang yung buhay niya. Tapos ang SB 4. Tapos paano naman daw kapag 14 lang yung didi yung isang inahin? Ang ginagawa namin yan mga busing, kapag ganyan karami po talaga yung mga biik, Ang ginawa namin, i-transfer namin sa ibang inahin. Tulad ng may nag-edad ka na biik na 25 days. Tapos inawat ko na po yun. Basta ang importante, makakain, kumain na yun ng feeds pagdating ng 25 days. Kaya para awatin na natin siya. Tapos ngayon, yung mga anak, doon natin ilagay doon sa inahin na baboy. Kaya para po talaga makadidi. Pero yung inahin na yon, ang ilalagay din natin, hindi yung maliliit. Doon din tayo maglalagay tayo doon sa nag-edad din ng 10 days. Para doon natin ilalagay sa inahin na inawat natin nag-edad ng 25 days. Laki ng tiyan oh, mga boss oh. Ba't ito ay? Yan. Ang daming didi. Malalaking mga inahin. Yan.